Yan po mga boss. Yan po ang bahay ng kasalan. Ginanap ngayong araw ito. Yan, yung may puti na yan. Yan po aming mga kasamahan mga boss. Nauna na isa. At ito, dalawang, isa, dalawa, at tatlong jeep mga boss. Yan. Magsusiwi na kami <laughs> mga boss. Yan po ang inyong nakita kahapon. Yan. Mga boss, uwi na kami. Yan po mga boss. Uuwi na kami. Ipakita, ipakita ang trophy. Nasaan yung trophy natin? Nasaan? Yan, boss. Yan. Kung kayo nakakarit. Kabastusan, di pwede yan. <laughs> Oh.
Uwi na ba tayo?
Ano ang vlogger natin, boss? Ano? <laughs> Ba't di yata kita pre sa Facebook?
Fred!
Yung sa yung ano? Di ba may channel ka?
Kausok.
Oo nga. Kausok ano? Uusok.
Kausok.
Kausok ano? Nakikita nga kay ni Kwan eh. Ni Ryan. Isang linggo na ako. Ay, nang umalis ako sa amin, di ako vlogger. Ay, ginawa nila yun. Napadiin na. Bahala na. Ay, wala naman. Eh. Kung kasi wala mawala eh. Danny boy! Sakay, sasakay. Ah, sa kotse niyo. Yan nga mga boss, ang sasakyan namin. Ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito, pitong sasakyan kami mga boss. Yan, yun ang okasyon. Yan po ang aking dakilang driver. Diyan po ako sumakay. <laughs> Ho, init. Tama kahapon, ganyan, ganyan kahapon. Yung hindi gumagalaw ang dahon ano. Ganyan kahapon.
Mag ano kayo? Pagdating ko sa pag-ako, nadaanan niyo pa. Talaga hindi ko nakapit.
Yeah, mga boss. Mag-uwi na kami. Yan na. Mag-uwi na kami mga boss. Uuwi na kami. Lemery to Rosario. Nakita nyo, mga sasakyan nagpila na. Uuwi na kami. Yan. Na medyo nagpapaalaman po dahil sa mga magkukumpare. Yan.
Eh, gamit. 143 na sa
Saka sasakay, diyan pa rin.
Aba, sa pa ako. Apat na sa
Apat lang kayo. Lagay mo lang gamit dyan. Yan mga boss. Ito ang aming lalaki. Ito ang aming kinasalan. Kaya, uuwi na kami mga boss. Yan ang ama at iyon ang anak. Yan, pinsan kong dali. Yan. Pinsan buo ko po yan.
Pinandaan niya dito.
Hindi ko alam. At itong mga driver ng kwan.
Una kami. Salamat. Kayo. Ang gandang daan din ay, o din ay. Ay, parang talagang hindi ko na magandang daan.
Yan po, boss, mga boss, ang magulang ng lalaki. Yan, dalawang yan. At yun po ang ikinasal, lalaki. Ang kanyang anak. So, dalawa lang ang anak niya. Isang engineer at isang seaman. Ano, sa bahay na lang tayo?
Ano ka naka-live na naman?
Ha?
Naka-live ka na naman.
<laughs> Siyempre! Ay, natutukan ko yung ano, yung sabugan. Kaya maganda aking anggulo. Natutukan ko eh. Ayos.
Natutukan mo yun?
O lahat yun.
Kaya pagkatagal mo down.
Kinapala ko ng mukha ko. Pumasok na sa loob. Eh, maganda ang anggulo eh. Oo. Tutok.
Si pare Ariel bukas na.
Oo, oh, napanood ni Ariel. Kaya
Ay, buti nga't yung pasok namin ay walang budots, walang sayaw.
<laughs> Si Lando, ay, sabi si Lando, humataw na rin, humataw si Lando eh.
May magkakahiya. Yan. Saan ka bukas na? Saan, saan?
Ah, sige.
Siya ko lang ko.
Ano yun, lalarga na?
Eh, kami magliligalig yun. May dala kasi camera.
Oo.
Sige.
Sana, tahan na sa dagat. Oo, ikaw urong na.
Paul Energa, shout out Paul Energa, uwi na kami. Naghihintay na lang. Naghihintay na yun, mag-ina. Naghihintay na lang, nag-aayos lang, nag-aarigluhan na lang, nag-aayusan. Ang mga Hello? Hindi pa, nandun pa eh. <laughs> Ha? Hindi pa, sabay-sabay. Nandun pa inahin. Hoy! Kami kayo mauna na. Sabay-sabay tayo? Oh, ang alam ko nga sabay-sabay. Mauna sila. Hindi pwedeng una-una. <laughs> Sasakay yung ano, yung kinasalan para bawal lumingon. Pagka lumingon daw, kasabihan, nag-aalanganin. <laughs> May kasabihan ganun eh. Halimbawa, kinuha yung babae doon. Kailangan yung babae, kahit isang lingon, hindi lilingon sa bahay niya. Kailangan dire-diretso ang mata. Bawal lumingon.
Kasama rin yung magulang ng babae. Paghatid.
Hindi, yung babae lang, yun ating premyo. Yan ang kwan. Halimbawa, di ba, yung babae makukuha na natin. Ibig sabihin, yun ating premyo. <laughs> Yun ating premyo. Yan o, sasakay na. Pag sumakay yun, at lumabas, sundan mo na. Kukunan ko pala bago sumakay na kotse. Yan mga boss. Dito po sa amin sa Batangas, pagkatapos ng kasal, ay yung pong babae ay iuwi na sa bahay ng lalaki. Yan po, siya, yan po. Hinihintay na lang yung babae. Siguro nagpapaalaman. Yan, boss, panoorin niyo mga boss. Kani ba ikaw ba, driver? Oo nga, tama. Dahil yung dalawa ay nasa hulikod.
May pagkabalas na.
Ha? Kabalas nga. <laughs> Nang bumalas ngayon na lang, nung paglipas.
Hindi dumating. Ala, desperas pa ko ah.
Hindi, tsaka tumahimik din tamo mga dahon. Tumahimik na naman. Kamukha kahapon.
May pa sa atin at may hangin.
Mm. Kahapon kabalas daw, nagluluto kami daw.
Ay, pumuhat nga pagka umaga dun hanggang gabi, hindi na tuyo na pawis.
Oh. Mm.
Parang katindi ng inat.
Lalo pagka ganyan nasa loob.
Kita mo rin dalawang aray.
Ha?
Pasimple-simple.
Ah.
Milyonaryo at milyonaryo yan.
Oh, lalo pag ganito na sa ganito.
Ah.
Kasi mga
Meron niyang mga palaga niyang, yung kanyang alaga lang, may 1,000.
na baka, baboy.
May, ay yung mga palaga pa, may tindahan pa kain apat ang pwesto.
Oo nga.
Meron may isa pa kain lang na bawi nakukuha ng may mahigit 4 na milyon.
Oh.
Ang rebate,
Pagkain pa lang yan.
kada Biyernes yun. Ah, kada December.
Ah. Ah.
Ari pa nga ni nung ay balay.
Ayan, yan ba yan?
Oo.
Yung Oo, yung ano, yung matandang ano yung nakainom namin dito.
Yun ang kanyang misteryo niya. Ano?
Yung taga rito bahay, hindi?
Oh, yun.
Yung taga riyan?
Oo.
Ang sa kabila, no?
Ayan, isa Yun ang pinakamayaman dito.
Oo, yun. Yung kinukwento nga. Yan mga boss, ang aming
Ang aming
yan kanya manugang, aming premyo. <laughs> Yan po, makukuha na namin ang aming premyo. Ayan po, ugali sa kaugalian sa amin sa Batangas. Yung babae, kailangan kasama namin pag-uwi. Yan, nagpapaalaman na sila mga boss. Yan, nagpapaalaman na sila, mag-iiyak na yan. <laughs> Ayan, mga boss. Yan po mga boss. Yan po mga boss, umiiyak na po nanay niya.
Mama kasi okay.
<laughs>
Ilan ka magkakapatid?
Tatlo. Ay, last na yata yun?
Ha?
Last na?
Last na. Ay, yung pangalawa yung nagkukorea.
Ilan babae?
Yung ate niya yung may-ari ng...
Hindi,
Yung may bahay dito na may dalawang truck.
Oo.
Ah, puro babae.
Mayaman lang daw eh, no? Milyonaryo na.
May kwan yun, tag ito, para may-ari ng tindahan, dalawa.
Tindahan yung mga page.
Puro babae pala, puro babae.
Babae, dalawang babae, isang lalaki.
Oo.
Ay, lalaki kwan, nagkukorea.
Nanay ko rin, panay ng luha, pulang-pula mukha.
Anak, malaki naman nakuha mo.
Ayan o.
Okay.
Babalik kami!
Yes, mga boss. Uwi na kami mga boss. Masaya na ito, masaya na. Masaya na ito mga boss.
Magdamag na naman.
Pati busina namin, busina ng jeep, masaya. Yan po mga boss, oh. Ingay. Yan po mga boss, oh. Yan. Uy, babawi. Yan po mga boss. Nakuha namin yung premyo. Nandun sa may harap, yung premyo namin mga boss.
Let's go, let's go. Yo, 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 yo. Let's go, let's go.
Tingnan niyo yung mga sakay namin mga boss. May mga binatadala ka. Baka sa maya-maya may mga sumusunod. Ang dami pala natin. Isa, dalawa.
Halika po. Kunin niyo ang bata.
Ko. Nasaan yung bimpo ko? Ito.
Halika po kang dadaanan natin.
Yung alikabok. Po mga boss. Alis na kami mga boss.
Ayan. Pagmasdan niyo ang kalsada. <clears throat>
Extra pa. Layo yan.
Kami po ay kasalukuyan nasa isang liblib na lugar.
Maalikabok na lugar.
Kaya po yung isang ninong nakaligtas sa sabugan, naligaw. Lahat po ng ninong nakapagbigay na ng pera. Yung isang ninong hindi pa nagbibigay. Naghahanap ng daan ba? <laughs> Ano na? Nasasabugan na, nasa daan pa. Naligaw. Yan pa mga boss, uwi na kami. From Lemery to Batangas, Rosario, Batangas. Yan, nakikita nyo? Medyo masigla po kami dahil kami may nadagit, may dagit po kami.